Grabe. Kaon na ninyo.
Ikaw, wala ni play alo.
I used to make coats and stuff.
Video. Ha?
Tinidor, tinidor.
Na dito. Kalum
Bas aso alot.
Kasi subak ani mang.
Ara niya.
Taan.
Go. Mama, ang ako gubo.
Man ni.
Hindi ba na ya? Anto niya ba?
Ikaw na pinakalas ni kaon. Dugayan kay ka. Kauban na dagkong tao oh.
Nag-crocs.
<laughs> Wow. Inita oy. Nasakay.
Down.
Sakay dayon.
Go.
Sige. Makapasok man eh, oy. Bye.
Ay,
Sandali iba. Bye. Mag-inom kape na. Unya na.
Uy, mag-inom ka.
Alas 3 pa man.
Uy, mainom ko. Mainom ko si Tito.
Ay, pastil na lang inyo ha. Pastil. Uy, layo pa kay ta ba?
Oh.
Water break oh.
Sa ko.
Sige. Sige. Kaya nakainom nagtubig, dapat paspas na. Sarado sila. Sa Lantaw na lang gid ta. Sarado sila oh. Dali, dagan.
Ay. Ay, kapuya. Yo! Go! Ho! Ho! Ho!
<laughs> Dali, oh, mabilin jud dun ah.
Sana man na eh.
Wa na pa ako sa tumbler.
Unsa to pamaligya puto ding? <laughs> Uy, mo diretso tag Kampo Singko. Kampo Singko, diri na pasaka oh. Gina, ali na diretso na. Wa nay adlaw, dag-o man gud. Mangitngita na ta ni pauli ba?
Ah, kapuyo oy. Sakit na pud ako awak. Deer! Deer! Deer!
Unsa yung paliton?
Pagkaon.
Nya di na ta mag Kampo Singko.
Kampo Singko.
Alat na kay doon na lang ang Kampo Singko oh, pila na lang kakuan. Pila na lang kalakang.
Ako, akong kutsaran din hey, wala na ko'y kuan. Pila ka lakad to?
Mga 500. Mga 500 na lang kalakang lagi.
Dugay kayo. 1, 2, 2?
Pilang entrance?
But. 50.
Tag 50? Oh, tag 30 naman yung entrance oh.
2. Sakit ko tiyan.
Na mo <laughs> kaya sige mag tubig. Si Derder oh, inom-inom.
Dumong.
Grabe. Napas gyud nato ang kuan oh, adlaw.
Ha?
Napas na to ang sunset.
Ha? May sakyanan.
Dira na oh, sa taas oh. Asa ta dapit dira? Sige, dira na ta.
Palang ni.
Nainit ba dito? Dito na kaya to ning kuanan.
Ako na blihan.
Oh.
Awa, awa. Ala, buntag lagi dira. Hey, man ta dito. Ari ba sa vlog dito ito? Awa gad. <laughs> Buntag daw. <laughs>
Grabe, ang alas 5 yung ani ka gwapo sa lighting basta alas 5 diri.
Ay, nakuha dito dito, di ba?
Kina guys.
Ang buntag tayo. Dali pag bitang up.
Ha? Dili na uy kay magpahuway sa ta.
Dali na ba?
We're going up, up, up.
Oh, up, up, up. No way.
<laughs>
Dili. Balo naman ka madiretso ko.
Slide man gud diri.
Uy, uy, uy.
Medyo ngit-ngit na gyud. Siga ng suga sa Lantaw Gensan.
Nag-istorya din og na kay magi.
Sunod na lang ta dira kay manguli na ta kay gabii na gyud oh.
Ding og naa kay makita.
Sunod na ta magtambay dira ha.
Gwapo kay dra dito.
Sa Lantaw Gensan ha.
Oh. Ding gwapo kay dito.
Videohan lang nato kung unsay forma.
Ding.
Sunod na lang. So,
Pilit ko na sa
lami man ang itlog. Kaon na ninyo.
Kita, kuha na ni ko iro. Dapat sa pwede.
Langit-ngit na gyud ang dalan ani ba. Lakaw na ta. Tara na.
Papas ta to.
Ali ini. Kay oh, gabi. <laughs> Gabi na gyud ta ani. <laughs>
Pakuan lang ta pasakay.
Mga person nga gagmay oh. <laughs> Wa pagipangkapoy.
Inom sa tubig to isa to.
Inom sa ka? Water break sa daw.
Paniki, di ba to?
Paniki.
Mm.
Tara.
Ako atoy. Tigba ba?
Hello. Hello ma. Oh, magpasundo na mi. Oo, sige, bye-bye.
Ano?
Ah, hulata lang mi dito kay layo-layo pa mi ba?
Ayos sa to, di sa to man to.
Sige, sige.
Ug mapalong na mulakaw tawa. Ay, sagad ayo sa to.
Okay, sige. Maglakaw na mi. Bye-bye. Eh. Okay na mo.
Ganiya na ko paabot diha. Oh, man.
Dito pag text na mo na pa mi dito sa taas.
Ah, taas pa na mo?
<laughs> Oh, layo kaayo.
Di paabot ko din. Di diri sa tubangan.
<laughs> Sige na, dira na ko.
Di paglisod ka diha. Ano kaya mo?
Okay naman.
Natingala ko ingon.
Papi, tú y yo montados en un
Apa man sila? Dito ba ba?
<laughs>
ride. Te motivo, entramos en un vibe.
Ngit na kayo.
12 a.m.
Ganaw?
Ngit.